What's up guys? Welcome na naman sa bago nating video. Pupunta tayo ngayon ng balon, ipapasyal ko kayo. Maulan naman dito pero syempre, iba pa rin yung balon fresh. So pupuntahan natin yung balon. So are you ready? Dala natin to. So bubuhatin natin sa three, two, one, let's go! So naglalakad tayo ngayon papunta sa balon. So dala-dala natin to. So, sa ano lang naman, dito sa baba, napakahirap siya. So, hectic, no? Hectic, wow, English. So, kasi parang ang hirap niya dumaan eh. Kala mo pagka ganito. Tapos, pag maulan pa, it's too hard. Kung paano, ayan, no? Ayan, no? Kaya kailangan mag-iingat ka talaga kung anong tatapakan mo. Lalo na kapag maikli yung suot mo tulad ng ganito. Hmm. Mababa ka pa. Hindi tayo basta-basta makakakuha ng tubig sa balon. Diba? Minsan dalawa hawak ko. Ayan, minsan dalawa. Kaso nga lang, siyempre may hawak tayong camera. Ang hirap, ay ng cellphone, mahirap talaga. O yan oh. Mga ga-, yung mga ganyang situation. Kasi hindi siya madali. Diba? So two minutes na bago ka makakuha ng tubig. Lalo yung ganyan. Ganyan. So, diskarte ko kasi. Guys, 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 wala nakakita. Wala nakakita. <laughs> Sipa. Ayan, no, pag nahulog ka dyan, no. Kaya pag hindi ka professional. Ayan. Ayan yung balon, guys. So, papakita ko sa inyo yung balon. Ayan muna yung... Pero dito yan, may naka, ano, may so-, hose kasi yan. So, ayan. So, ito yon. So, kuha. So, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa balon. Ah. Natin muna yung ating mga paa. Ayan. So, ito yon. So, lalagyan natin yung tubig dito. Ayan. So, fresh na fresh kasi siya. Fresh siya, pwede, pwede siyang inumin. On the spot. Dito, like this, oh. Nakikita niya ba? Ah, dito.
Pwede siyang inumin. Fresh na fresh siya kasi galing siya sa balon. So, ilagay na natin siya dito sa ating ano, timbang maliit. So, habang pinupuno natin siya, ganon din yung struggle natin pag-akyat sa taas. So, hindi siya madali. Yung kanina nahulog ako, hindi nyo lang nakita kasi nasa likod yung camera. <laughs> Buti na lang. <laughs> Pero dapat mag-iingat kay tayo. Kailangan professional lang gumagawa. Wow, professional. So, ayan. So, malinis yan. Ayan. Malinis ang ating tubig. So, habang pinupuno natin yung timba nito, syempre, hassle to mamaya para maipakita ko pa rin yung video na aakyat tayo. So, okay na siya. Puno na. Ayan. Tapos, pwede rin natin anin yung mukha natin. Ayan. So, ibabalik natin dito. Ayan. So, pagkatapos natin ibalik, syempre, tatakpan natin to. Mabigat to. So, it means, hawak natin tong isang kamay. So, mamaya na muna ang video. Hello guys, ito naman ang struggle natin pag-akyat. Pag-akyat papunta doon sa taas. Ito mabigat to ah. Grabe, ba't ito pa kasi dinala ko? Dapat dito na lang naligo eh. Dito na lang kaya ako maligo. No, papakita ko na lang sa inyo kung paano pagpunta sa akyat. Kunin ko na dito na lang maligo. Okay. Punta lang ulit tayo sa taas. Kuha tayo ng sabon. Okay. Ito yung ating house. So, meron, meron pa doon hanggang doon sa dulo. Pero dito. Dito dapat talaga ako magsi-C R. Ito yung ating ano. Oh. Di pa, doon pa lang maliligo. Ayan. Kunin na natin ang ating... Tara tayo doon. So, pababa na tayo dito. Nandito na tayo mismo. Hindi ko na kasi pinakita sa video kasi nga nakakapagod. Umakyat baba na may hawak na video. So, dito, ito na ilalagay siya. Hello guys! So, maliligo na tayo dito. First time ko lang maliligo dito sa balon. Naliligo talaga ako dun sa C R. Pero let's start. Ay, di pala ako nakapagdala ng Tabo. Pero, good idea dahil meron tabo dito. So, dala na rin natin yung ating mga gamit. Na mga gamit. So, gamit ko ngayon yung ating sa mukha, yung, yung sikat sa TikTok yung namin, ano to? Niacinamide Soap. Ayan. Tapos, gamit ko naman ngayon is your Palmolive Violet. So, lagay natin dito sa gilid. Okay. So, buksan natin to. Parehas naman siya malinis. So, try natin to. Let's go. So, sa ilalim, ay, hindi kasi siya pwede. Pwede kaya siya ganun. <laughs> Gumawa ng sarili, no? Ganyan siya. Ayan. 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 So, pwede natin ilagay dito. Ayan. Linisin muna natin to. Ayan. Pwede natin siyang dyan. Ayan. Okay. Aksayado tayo. Tapon natin to. Ah. Ayan. So, pwede na tayo maligo. Ay!